Welcome to my channel, my Showbiz Corner. Viewers, supporters, subscribers.
Hello eighteens! Welcome back to my channel. Talagang naka-feel, naka-feel, nakaramdam ang S B nineteen ng uh, massive love mula sa kanilang fans eighteens sa nakaraang Aurora Music Festival sa Clark, Pampanga. Kaya naman, na ito ang kanilang post sa Instagram at marami ang nagkomento. Kaya naman, tara na at basahin natin at panoorin ang ating update with S B nineteen. O diba, sobrang daming fans at nakagulian na ng S B nineteen na after ng show nila ay mayroon silang pictorial or, uh, selfie kasama ang mga fans at eighteens na walang sawang sumusuporta sa kanilang show, sa kanilang event na inatinan, at narito ang mga sinasabi at komento ng mga fans at eighteens.